領域展開。
Ang King Stinger Ant o sa siyentipikong pangalan ay tinatawag na Pachycondyla sinensis. Ito ay nabibilang sa Hymenoptera order o mga insektong mayroong maliit hanggang katamtamang sukat, at sa pamilya ng Formicidae o siyang tumutukoy sa kabuuang pamilya ng mga langgam na nabibilang sa sangay ng tinatawag na Ponerinae. At marahil nagtataka ka kung bakit ang mga langgam ay mayroong mga panusok, ito ay sa kadahilanang ang mga stinger ants ay nag-evolve mula sa parehong ninuno ng mga bubuyog, na nangangahulugan na marami pa rin silang pagkakahawig sa mga nilalang na ito. Sa katunayan, ayon sa mga pag-aaral, ang kamandag ng stinger ant at bubuyog ay magkapareho. Kaya ang mga taong nakakaranas ng anaphylaxis o allergic reaction mula sa kamandag ng king stinger ant ay nagkakaroon ng parehong reaksyon sa kamandag ng bubuyog. Bumalik naman tayo sa kasalukuyan habang patuloy na hawak ni Soryong ang king stinger ant gamit ng kanyang chopstick, kung saan ipinapaliwanag nito na sigurado siyang hindi tina-target ng langgam si Yingying at marahil dumating lang ang mga ito dito para kainin ang mga demonic beast na nagkalat sa teritoryo ng angkan ng Tang. Ito ay dahil ang mga King Stinger Ant ay pangunahing nangangaso ng iba pang demonic na nilalang. Bukod pa rito, ang mga marka ng pagkatusok ng batang babae ay kahawig lang ng isang ordinaryong pantal, kaya noon ay wala silang paraan upang matukoy kung ano talaga ang tumusok sa kanya. Dagdag pa nito nang magising si Yingying matapos ng ilang araw ay marahil naisip niya na isa lang itong natirang bakas mula sa isang bagay na hindi gaanong mahalaga. Napanganga naman sa pagkagulat itong pinuno ng angkan ng Peng na si Mo Huan dahil ang mga sinabi ng ating bida ay may punto at dahil hindi siya makapaniwala na magagawa ng kanyang anak na mawala ng malay sa nakakaawang mga maliliit na nilalang na ito. Bumaling naman ang kanyang atensyon papunta sa patriarka at natanong kung pwede ba siyang makagawa ng lunas para dito. Ipinaliwanag naman ng patriarka na mayroon ng panlunas sa kamandag ng mga bubuyog, ngunit ang sa kaso ni Yingying kung saan ang kanyang katawan ay masyadong sensitibo sa lason, kadalasan hindi ito gumagana ng maayos. Kaya napatanong naman itong pinuno ng angkan ng Peng kung hindi na ba magagamot ang kanyang anak, ngunit pinagsabihan naman siya ng patriarka na gayunpaman ay alam na nila ang pinagmumulan ng problema kaya pwede na sila ngayong mag-ingat para ito ay hindi na maulit. Dahil sa sinabi ng patriarka ay wala nang may nagawa si Mohuan kundi ang mapayuko na lamang habang nagpapalabas ng naiinis na mukha at mapasabi na ito ay kanyang naiintindihan. Maya't maya pa ay napabuntong hininga naman siya sabay sabi habang nagpapalabas ng malaking ngiti kay Soryong na hindi niya pa ito nagagawang formal na mapasalamatan kaya siya ay nagbibigay ngayon ng kanyang pasasalamat sa kanyang mga tulong, na ikinatuwa naman ng ating bida kaya siya rin ay napangiti.
Bigla naman siyang napasabi sa pinuno ng angkan ng Peng na hindi nito kailangang mag-alala dahil mayroong paraan para gamutin ang kanyang anak, ngunit ito ay mabagal pero ito ay epektibo. Na ikinagulat naman ng patriarka dahil hindi niya alam ang patungkol dito habang nagpakiusap naman itong si Muhuan sa kanya na sabihin itong paraan sa kanya. Kaya kanyang isinaad na sa kanyang pagkakaalam, ito ay tinatawag na desensitization. Na hindi naman nalalaman ng pinuno kaya kanya na lamang nagtatakang natanong kung kinakailangan ba nila ulit alisin ang damit ng kanyang anak. Na agad namang tinanggi ni Soryong dahil hindi ito ang ibig niyang sabihin at ipinaliwanag na ito ay isang uri ng paggamot kung saan maliit na bilang ng kamandag ng bubuyog ay ipapasok sa kanyang katawan sa paglipas ng panahon para unti-unting mabawasan ang kanyang pagiging sensitibo sa lason, kaya ito ay paniguradong aabutin ng ilang panahon. Dagdag pa nito ng may tuwa sa kanyang mukha na pagkatapos na makumpleto ng prosesong ito, si Yingying ay hindi na mawawala ng malay sa lason ng mga bubuyog kailanman. Napasabi naman ng patriarka na tunay nga itong epektibong pamamaraan at kahit ang angkan ng Tang ay mayroong parehong teknik kung saan unti-unti nilang ipinapakilala ang lason sa katawan upang makabuo ng resistensya. Kaya natanong naman ni Muhuan sa patriarka kung tunay bang pag natapos ang paggamot sa kanyang anak ay hindi na ito mahihimatay, na sinagot naman ng patriarka na ito ay maaaring magtagal ng mahabang panahon pero ito ay posible. Dahil sa kanyang narinig ay natuwa naman ng husto si Muhuan, kaya agad siyang lumapit sa ating bida at hinampas siya sa kanyang likod sabay sabi ng kanyang pasasalamat dahil sinagip nito ang kanyang anak. Nang bigla na lang siyang mayroong naisip, kung saan dali-dali nitong hinawakan si Soryong sa kanyang balikat at isinaad na dahil sa natanggap nitong tulong sa kanya ay hindi niya ito pwedeng baliwalain na lamang, kaya kanyang natanong kung mayroon ba siyang gusto at sabihin lang ito sa kanya dahil ito ay kanyang gagawin. Habang patuloy na inaalog ng pinuno ng angkan ng Peng ang ating bida ay napaisip na lamang siya kung ano ang mayroon sa mga tao dito dahil sa sandaling tulungan mo sila ay kaagad din silang nagbibigay ng kanilang pwedeng gawin para sa'yo. Kaagad namang nagbigay ng pagrespeto si Soryong sabay sabi na si Yingying ay parang isa ng kapatid sa kanya kaya hindi siya humihiling ng kahit anumang kapalit. Subalit hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay bigla na lang siyang pinaghahampas ni Muhuan sa kanyang likod habang natutuwang nagsasabi na hindi uso sa angkan ng Peng ang pagpapakumbaba kaya huwag siyang mahiya at sabihin lang ang kanyang gusto. Kaya naisip naman ng ating bida na kung wala siya ngayong sasabihin ay maaari siyang mamatay sa pinaggagawa nito sa kanya. Nang bigla na lang mayroong sumagi sa kanyang isipan, kaya habang nagpapalabas siya ng may pananabik na mukha habang naglalaway ay natanong niya sa pinuno ng Peng kung maaari ba siya nitong samahan sa pag-iikot sa kabundukan, na ipinagtaka naman ni Muhuan.
Kinabukasan ay pumunta naman tayo sa kabundukan ng Gongga sa probinsya ng Sichuan kung saan makikita natin ngayon si Soryong, si Muhuan, si Huayon at si Gupei na nasa pinuntahang matayog na talon ni Jaegal at ng hukbo ng Murim Alliance. Dahil sa nakikita nilang tanawin ay nabighani naman itong pinuno sabay sabi na ito ay nakakamangha, na pinasang-ayunan naman ng ating bida sa pagsasaad na mayroon pang nagsasabi na meron pang isang magandang bangin na bato dito. Napasabi naman si Huayon na ayon sa mga sinabi ng general, tama ang lugar na kanilang napuntahan, na pinasang-ayunan din ni Soryong dahil kanilang nakikita ang talon at ang bato na kanyang binanggit. Gayunpaman natanong niya kung papaano nila mararating ang kuweba na nasa likod ng talon. Sinabihan naman siya ng pinuno ng angkan ng Peng na kinakailangan lang nilang gumamit ng mobility arts, subalit kanya namang naalala na ang ating bida ay kakasimula pa lang sa pag-aaral patungkol sa mobility arts, kaya marahil hindi pa siya pamilyar sa teknik na tinatawag na wave stepping swallow flight, na pinasang-ayunan naman ni Soryong at natanong sa kanya kung ano itong bagay. Nagawa namang matigilan ito sa kanyang sinagot, at dahil kanyang napapansin na mukhang hindi pa nga nalalaman ni Soryong ang teknik, dali-dali niya itong hinawakan sa kanyang damit at inangat, na ikinagulat niya naman at ni Huayon. Kung saan pagkatapos nito ay napakalakas niya itong itinapon papunta sa talon, na labis namang ikinabahala ng batang babae. Makalipas ng ilang sandali ay mapapansin naman natin ang ating bida na hinihingal ng husto sa lupa nang bigla na lang lumapag itong si Muhuan sa kanyang tabi. Kaagad niya namang tinawanan itong batang lalaki sabay sabi na siya ay mayroon pang mahinang katawan, habang si Huayon ay napatanong naman kung siya ba ay maayos lang, na kanya namang sinagot ng oo. Kanila namang napansin na mukhang ang kanilang napuntahan ay ang pasukan ng kuweba, kaya napasabi ang pinuno ng angkan ng Peng nang may tuwa sa kanyang mukha na sila ay magpatuloy na muna sa ngayon para tingnan kung anuman ang nasa loob nito. Kaagad naman silang nagpatuloy sa loob ng kuweba sa likod ng talon, subalit habang sila ay papalapit sa kanilang destinasyon ay labis na ipinagtaka ni Soryong at ni Huayon ang kanilang nasisilayan. Nang sila ay makalapit ng tuluyan ay napanganga naman sila sa pagkagulat habang napapaisip na hindi maaaring ang general na magsisinungaling. Ito ay dahil ang sa loob ngayon ng kuweba ay hindi ang kanilang inaasahan dahil ito ngayon ay napupuno na lang ng ginaw at mga patay na mga halaman. Habang kanilang pinagmamasdan ang paligid ay napaisip naman sila na ito ay kasalungat sa inilarawan ng general na si Jaegal. Ito ay dahil ang pagkakasabi nito sa kanila ng ito ay kanyang makita ay mayroong ilaw ang nasa gitna ng kuweba at ang lupa ay napupuno ng hindi mabilang na hindi kilalang bulaklak na parabang isang misteryosong lugar na paraiso. Habang silang tatlo ay naglalakad at nagmamasid sa paligid ay napasabi naman ng ating bida na ito ay malayo sa pagiging paraiso at ito ay nagmumukhang impyerno. Dagdag pa nito na kahit ang ilaw ay bumubuhos sa butas sa gitna ng kuweba, walang mga halaman ang namumunga at kung tutuusin, lahat ay mukhang nalata at natuyo.
Napasabi naman itong si Muhuan na parang sobra na ito para sa isang sacred beast at natanong kung ito ba ay may kakayahan na magpabago sa kapaligiran nito, nang may bigla naman siyang napansin na isang butas na nagpapalabas ng malamig na enerhiya. Na pinasang-ayunan naman ni Soryong dahil ito din ay kanyang nararamdaman, kaya kaagad na hinawakan ng pinuno ng angkan ng Peng ang kanyang malaking espada na nasa kanyang likod sabay sabi na sila ay manatili sa kanyang likuran at maging alisto. Nang bigla naman silang may napansin na pagbaba ng temperatura, kaya habang patuloy na hawak ni Muhuan ang kanyang sandata, may seryoso nitong inutusan ang nilalang na lumabas. Pagkatapos nito ay mayroon naman silang narinig na isang malakas na pagsigaw ng isang nilalang sa paligid na kaagad nilang ikinabahala at ikinagulat. Dali-dali namang ipinalabas ng pinuno ng angkan ng Peng ang kanyang espada sabay sabi na ito ay nasa kanila ng harapan kaya dapat silang dumikit sa kanya. Subalit may pananabik lang na napaisip si Soryong na ang sigaw nitong nilalang ay nakakamangha. Pansin naman natin ang unti-unting paglabas ng isang hayop na nagliliwanag ang mga mata sa butas. Nang ito ay makita ni Soryong ay labis naman ang kanyang pagkagulat, ito ay dahil ang nilalang na ito na ngayon ay tuluyang lumabas ay kanyang kilala at ito ay ang tinatawag na fat-tailed gecko. Ito ay may haba ng halos isang talampakan, mayroong maliliit na dilaw na mga mata at bahagyang matabang buntot. At dahil sa paglabas nito ay muling napuno ng pananabik itong si Soryong kung saan muli siyang naglaway sa kanyang nakikitang nilalang. Napasabi naman si Huayon na ito ay isang napakagandang butiki na mayroong kulay na asul, na sinagot naman ni Soryong na ito ay kanyang inaasahan kay Huayon dahil sigurado siyang nauunawaan nito ang halaga ng nilalang, habang si Muhua naman ay pinagpawisan na lamang sa kanilang pinag-uusapan. Nang bigla namang naagaw ang atensyon nito, ito ay dahil kanyang napapansin na mayroon pang isang butiki ang nasa loob ng butas. Mas lalo namang natuwa si Soryong kung saan lumabas sa ilong nito ang usok habang napapaisip kung ito ba ay magkapares at marahil makakakita sila ng supling ng nilalang dahil dito, kaya sinabihan niya ang pinuno ng angkan ng Peng na kinakailangan nilang dalhin pabalik ang mga ito ng nabubuhay kahit na ano pa ang mangyari. Habang sila ay tinatakot ng nilalang ay sinubukan namang hanapin ni Soryong kung nasaan na ang isa pang butiki, at nang siya ay nagpokus ng mabuti ay mayroon siyang nakitang isa pang butiki sa likuran nito na parang nanghihina. Dahil pansin ni Huayon ang pag-iba ng kanyang mukha, natanong niya kung mayroon bang problema. Na kanya namang sinagot ng oo habang napapaisip na hindi ito mabuti. Ito ay dahil ang nilalang ngayon na nasa likuran ng fat-tailed gecko ay nasa masamang kondisyon at parang ito ay hindi na ngayon humihinga.